Ito ang Top ten Urban Legends tungkol sa paglipad sa eroplano. Ilan ang alam ninyo? May mga taong naniniwalang mahihigop silang palabas ng eroplano kapag binuksan mo ang pinto ng eroplano habang lumilipad ito. O masastuck ka sa banyo kapag nag-flush ka habang nakaupo ka sa inodoro. Naniniwala ka ba sa mga ito? Nag-publish ang Daily Mail ng Top ten Myths tungkol sa air travel na kailangan mong malaman bago ka sumakay sa eroplano para malaman natin ang totoo sa hindi. Ayon sa article, imposibleng magawa ng isang tao ang buksan ng pintuan ng eroplano habang nasa ere dahil ang cabin ay pressurized at nasa mataas na altitude ang eroplano. Masyadong malaki ang diperensya ng air pressure. Imposible rin na ma-stuck ka sa inodoro ng banyo sa eroplano dahil hindi makakagawa ng airtight seal ang iyong puwet na siyang tanging posibilidad ng pagdikit ng puwet sa inodoro. Hindi nagtatapon ng basura ang eroplano habang nasa ere. Ang waste ay nakastore sa isang tank hanggang sa makapaglanding ang eroplano. Hindi rin totoo na mas mabilis tayong malasing kapag uminom tayo sa eroplano. At hindi rin totoo na ang eroplano ay magka-crash kapag tinamaan ito ng kidlat. Maaari ka bang ma-high habang suot ang oxygen mask? Nope. Pero makakahinga ka, which is better. Maaari ka bang magkasakit dahil sa hangin sa eroplano? Ang hangin sa loob ng cabin ay na-filter na ng todo para matanggal ang bacteria. Pero ang tubig at tray table sa eroplano ay higit na marumi. Ang paninigarilyo ay banned sa mga banyo pero may mga ashtrays pa rin ang mga ito just in case may smoker na gustong itapon ang kanilang sigarilyo. Hindi rin ito totoo. Pakipasa na lang ang video na ito sa mga kaibigan nyo na mahilig maniwala sa mga airplane urban legends.